Ayan na guys, goods na. At gumana na rin. Pero kailangan namin na ano. Wala pa, wala pa yan. Hindi ko pa ganyan yan. Tab ko na ah. Init. 3.4. 3.5 Lamig na 3.5 Ilan to? 3.6 nga eh Pumapasok siya ng 3.6 Pero so, dito Tawagan natin eh Kahit nakawin Ayan 5 Pwede na to sadik. Dagdagan natin kung konti. Gaya natin yung four sadik. And guys. Magkarga kami ng ano, goods na. Ay, Montes. so, Sof Hada. Okay. Barad wala mapi. Ayan na. Uh, kahit kaaway niya. Tinatawagan pa niya yan. Sweet. Yes. Sweet. <laughs> Ila 3.6. Magara tigkotte. Sige Tau ni. Gitau bladin. E na. Karga na. Goods na goods. 120 niy.